Good morning. Good morning, mga idol. <laughs> Ay, good morning. Grabe. Di ako nakatulog kagabi. Sa sobrang daming lamok. Mga guys, pakinggan nyo. Oh, yun yun. Yun yung isa sa mga marinig dito tuwing ganitong oras, maaga. Tapos, minsan sa hapon. Yan. Mga ibon. Dito lang, yun lang yung marinig dito. Wala kang marinig na sasakyan. Yun yung advantage dito sa <clears throat> probinsya. Tapos, ang makikita mo, katulad yan, mga puno, oh. Marinig mo mga huni ng ibon at mga manok. Di ba? Morning, morning. Oras natin ngayon is 5:30 ng umaga. Tapos ito yung halaman, guys. Maganda. Ingay. Ang maingay dito, yung mga ibon, hindi sasakyan. Ito eh. Puro puro punong kahoy dito. Ayan. Dito dati, nung binata pa ako, ito malinis mga ito. Malinis mga yan. Ang makikita lang ito, malaking puno doon. Pero malinis siya, hindi siya katulad nito na ganito na siya.
Nung kapanahonan ko. <laughs> Nung binata pa ako. Tapos nung binata din ako, ito, yung mga niyog na ito, hindi gaano kataas ito. Makaakyat pa ako nito dati. So ngayon, grabe. Hindi na ako makaakyat kasi sobrang taas naman yun. Oh. Sobrang taas yan. So ito naman, malinis yan. Talagang malinis, as in malinis. Yung paningin, diretso. Doon, may bundok dyan, bundok or burol ba yan? Tawagin. Ayan, karugtong yan. Mahaba yan, mahaba. Yung sa dulo, Barangay Candaigan. Tapos yung dulo naman nito, mo'y dugtong is CANMAAG, which is yun yung barangay namin. So mahaba yan. Nagdugtong yan, dulo-dulo isang barangay, sa dulo isang barangay. Kaya kung makikita nyo sa mga videos ko na nasa drone, sa grabe, sobrang hindi ko nakalain na ganun nangyari. Sobrang ano, sobrang madamo o mahalos ano na, puro punong kahoy. O, pakinggan nyo guys. O, yan. Ito, malinis yan. Ang plano ko sana, linisin ko ito, kaso hindi na mahabol ng mga ilang araw, ilang oras. Grabe, makapal ito. Makapal. O, ito yung mga bunga ng niyog. Ito, may nag-harvest yata. Ayun, narinig niyo. Meron pa dun. Ito, grabe. Ano na, talaga. Mga siguro nalinis ay malinis pa ito nung mga 2000. 2000, mga 2000 pababa. Mga 1999, 1998, yun, pababa. Yun yung talagang malinis to. Hindi pa ganito. Pero ito, wala pa ito. Yung bahay na ito. Doon pa kami nakatira noon. Mga guys, tingnan nyo. Pakinggan nyo. Hindi natin makita kung anong klaseng ibon siya. Ayun.
Wala, blurred na. Mali natin. Hayaan mo na. At least narinig natin yung boses niya. So guys, yan. Doon naman banda, may punong kawayan dyan. Punong kawayan dyan, marami. Ay, ayun oh, may lumilipad. Ibon. So guys, dito na lang. Medyo marami ng lamok. <laughs> Eh, siguro kung mayroon pa akong ano, panahon, medyo linisin ko dito ng konti. Ayan. Tanggalan ng mga damo. Wala. Oh, di ba? <laughs> Okay. Shout out sa mga idol natin dyan. <laughs> Yay!